Kumusta mahal na mamumuhunan? Kasama mo ang Proyekto System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat indicator ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Iminumungkahi naming pag-aralan ang bawat parameter ng organisasyong pinag-aralan ng mas malapit. Ngayon ihambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Gambling dot com Group Limited, ticker Y E E. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula Agosto dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Gambling dot com Group Limited na bibilang sa subkategory. Leisure rates, dalawampu't lima kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri. Titingnan natin ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay pito sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, minus zero punto apat puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa kabuuan, makikita natin na ang average na rating para sa buong market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa score na pito puntos Gambling dot com Group Limited. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Gambling dot com Group at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga stock Gambling dot com Group nagpakita ng pagbabago ng minus labing-apat na punto tatlo porsyento. limampu't tatlo punto tatlo porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Gambling dot com Group Limited nagkakahalaga ng U S dollar zero punto tatlo bilyon. Subcategory market cap ay U S dollars dalawang daan bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto isa apat bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawampu't walo bilyong dolyar. Sa paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Gambling dot com Group Limited sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay zero punto isa lima isa percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto apat siyam apat porsyento.
Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa zero punto zero siyam lima bilyong dolyar. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagbook ng capitalization ay bumubuo ng animnapu't walo porsyento ng kapital ng kumpanya. Pagtatasa ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, passable, zero puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay dalawampu't isa punto tatlo. Ang average sa subkategory ay siyamnapu't siyam punto tatlo. Ratio ng presyo sa kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labing-apat na milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlumpu't siyam milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita, dalawa. Ang average para sa subkategory ay dalawa punto pito. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at limampu milyon. Inaasahang magiging U S dollars dalawang daan at apatnapu milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang marginality ay siyam punto pito porsyento, na ang average para sa subkategory ay dalawa punto pito porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto dalawa dalawa walo porsyento, na limampu't isa porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng limang daan at apatnapu't apat libong dolyar, habang para sa subkategory ito ay walong daan at dalawamput isa thousand dollars. Isang pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay dalawampu't lima punto anim thousand dollars. Average ng subkategory, U S dollars walo punto tatlo libo. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay U S dollars dalawang daan at animnapu't anim thousand, sa subkategory na tatlong daan at siyam thousand dollars. Pagsusuri ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos.
Shares for sale account para sa pito punto dalawa porsyento, kumpara sa subcategory average na lima punto isa porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu porsyento para sa kumpanya Gambling dot com Group. Habang para sa subkategory ang R C level, labing-apat na ay animnapu't apat percent. Ang mga bahagi ng kumpanya ay aktwal na nagkakahalaga ng humigit kumulang U S dollars walo punto apat pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labing-apat na oras dalawampu't isa minuto. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng reference system sa season na ito. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Gambling dot com Group Limited. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa upang magbukas para sa paglago sa U S dollars walo punto apat walo bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil ang kumpanya ay may medyo mataas na rating at dynamics ng presyo. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa sampu oras limampu't anim minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa anim punto apat. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang deal sa pagtatapos ng kalakalan sa Setyembre dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, O N S, ay isang countervailing na transaksyon sa pagbebenta. Ang video sa deal sa pagbabalance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets.